Magkano ang gantimpala sa mga gold medalist sa Paris dalawang libo at dalawampu't apat? Matapos ang Paris dalawang libo at dalawampu't apat Olympics, maraming atleta ang interesado sa perang premyo na natatanggap ng mga nagwagi ng gold medal. Habang ang karangalan ng pagkapanalo ay hindi matutumbasan ng pera, iba-iba ang halagang ibinibigay na gantimpala ng bawat bansa. Ang ilan sa mga bansa ay nag-aalok ng malalaking bonus, samantalang ang iba ay nagbibigay ng mas mababang halaga. Halimbawa, ang Hong Kong ay nag-aalok ng pinakamataas na gantimpalang salapi na U S dollars pitong daan at animnapu't walo libo para sa kanilang mga gold medalists sa fencing at swimming na siyang nangunguna sa lahat ng bansa. Ang Taiwan ay nag-aalok ng U S dollars anim isa zero, zero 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 sa kanilang nanalong badminton doubles team, at ang Georgia ay nagbibigay ng U S dollars tatlong daan at dalawampu't tatlo libo, animnapu't apat para sa mga gold medalists sa judo. Paano nagre-reward ang iba't ibang bansa sa kanilang mga gold medalists sa Olympics? Sa Pilipinas, naging instant multimilyonaryo ang gymnast na si Carlos Yulo matapos makuha ang dalawang gold medals sa Paris dalawang libo at dalawampu't apat Olympics. Ayon sa Republic Act isa zero anim siyam siyam, ang sinumang Pilipinong atleta na makakapag-uwi ng gold medal sa Olympics ay makakakuha ng isa zero milyong pisong gantimpala mula sa Philippine Sports Commission, P S C. Si Carlos ay inaasahang makakakuha ng dalawampu milyong piso para sa kanyang tagumpay sa men's floor exercise at vault event. Bukod dito, nagpledge ang House of Representatives ng tatlo milyong piso at ang Philippine Olympic Committee ay may planong magbigay ng house and lot. Paano nakaapekto ang tagumpay ni Carlos Yulo sa mga gantimpala para sa mga atletang Pilipino? Ang mga tagumpay ni Carlos Yulo ay nakatawag din ng pansin mula sa iba't ibang kumpanya. Ang Megaworld, isang real estate company, ay nag-aalok ng kondo na nagkakahalaga ng tatlumpu't dalawa milyong piso at tatlo milyong pisong cash bonus. Ang ibang kumpanya ay nagbigay rin ng mas maliliit na gantimpala tulad ng libreng pagkain, hotel stays, at marami pang iba. Ang pagiging bukas palad na ito ay naglalarawan kung paano ang pagkapanalo ng gold medal ay makapagbabago ng malaki sa buhay ng isang atleta. Sa kabilang banda, ang ilang mayayamang bansa ay nagbibigay ng mas mababang premyo, U S dollars tatlumpu't pito libo limang daan sa Estados Unidos, U S dollars labintatlo libo sa Australia, at U S dollars dalawampu't dalawa libo sa Germany.